Sa ating Government in Action, nasa 300 kabataan sa Quezon City lumahok sa Kalinisan Program at mga mag-aaral sa Valenzuela makatatanggap ng libreng school uniform. Si Maris Rico sa report. Rise and Shine, Maris.
Sa nalalapit na balik eskwela ngayong Hulyo, hindi lang libreng school kits ang maaaring matanggap ng mga estudyanteng Valenzuelano. May libreng school uniform na ring ipamimigay ang pamahalaang lungsod para sa mga mag-aaral ng mga pampublikong paaralan. Mula kinder hanggang grade 6, lahat ay makakatanggap ng libreng 2 sets of uniform mula sa pamahalaan ng Valenzuela City. Para sa magiging schedule ng pamamahagi sa bawat paaralan, magtungo lamang sa official social media pages ng LGU. Bilang pagtataguyod sa pangangalaga ng magandang kalikasan, 300 kabataang Q-Citizens mula sa iba't ibang youth organizations ang nakilahok sa isinagawang Wais sa Kalinisan Program. Ito'y sa layong maiwasan ang fast fashion o lubos na pagbili ng damit na nakadadagdag sa textile waste. Bahagi nito ang muling pagbebenta ng mga pre-loved na damit sa mga Q-Citizens at ang malilikom na benta ay direktang ilalaan sa QC Learning Recovery Program. Maris Rico para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.